Ang mga komedyante talaga ang mas kinagigiliwan ng marami sa atin. Bakit nga ba hindi? Kasi naman dahil sa kanilang pagpapatawa ay naiibsan kahit na papaano ang bigat ng ating dinadala sa buhay o mga problema. Lalo na kung mahusay at parang totoo ang kanilang mga pagpapatawa. Yung tipong makita mo lang ang kanilang mga mukha ay mapapahagalpak ka na. Kaya naman ginawan ko ng maiksing tribute o pagkilala ang ilan sa mga komedyan dito sa ating bansa upang ating magunita ang kanilang mga nakaraan. At kahit na papaano ay maipakilala din sila sa bagong henerasyon. Halika at ating babalikan ang gintong araw ng mga tinaguriang orihinal na hari ng komedya na sina Togo at Pugo. Sino nga ba ang mga ito sa tunay na buhay? Pag-uusapan natin sa video na ito ang kanilang tambalan. Gaano nga ba sila kahusay sa larangan ng pagpapatawa? Ano nga ba ang naitulong nila noong panahon ng pananakop? Pero ano ang sinapit nilang pagpapahirap mula sa kamay ng mga Hapon? At paano nagtapos ang kanilang karera? Bago tayo magsimula ay shoutout muna sa ating mga lods na sina Norbin Bensula, Ana Lupeñalosa, Daddy Lloyd TV ng Imus Cavite at Eddie Boy Riana ng Lucena. Ang tambalang Togo at Pugo ay sumikat noong 1930s hanggang dekada 50. Sila ay mga bodavillian, artista at comedy duo na madalas na nagtatanghal nung araw sa mga teatro sa Kamaynilaan at mga telebisyon. Si Togo o sa tunay na buhay ay si Andres Solomon ay isinilang noong November 30, 1905 at si Mariano Pugo Contreras ay pinanganak naman noong June 12 taong 1910. Itinuturing ang dalawang ito na isa sa naging haligi at pundasyon sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino dahil malaki ang naging ambag nila sa industriya gamit ang kanilang kakaibang galing sa pagpapatawa, pagganap sa teatro at sa mga pelikula. Ang dalawang ito ay parehong kalbo. Ayon nga sa aking research ay makita mo nga lang daw ang mga muka ng mga komedyanteng ito ay mapapatawa ka na. Sila ay mga bodavillian kaya naman madalas silang nakikitang nagtatanghal sa Clover Theater, Manila Grand Opera House at Avenue Theater. Ang tambalan nila ay nakilala sa paggamit ng slapstick, short skits at mga punchline na talaga namang nakakatawa. At dahil sa pinamalas nilang husay at kakaibang pagpapatawa, ay inihalin tulad sila sa Hollywood comedy duo na sina Laurel and Hardy na sikat na sikat din noong mga panahon na yon sa Amerika. Gumawa din sila ng mga palabas kasama ang tatay ni FPJ na si Fernando Poe Sr. sa pelikulang Sa Awit ni Polaris at sa mga stage show na ginawan din ng pelikula gaya ng Sa Lumang Simbahan, Sa Utos ng Hari Hindi Mababali, Binibiro Lamang Kita at marami pang iba.
Subalit sa pagsapit ng dekada 40 ng panahon na sinakop na ng mga Hapon ang Pilipinas, kasabay din ang kahirapan at pagbagsak ng industriya ng pelikula sa ating bansa, ay nagpatuloy pa rin ang tambalang Togo at Pugo sa kanilang pagtatanghal sa entablado at ang kanilang mga manonood ay mga sundalong Hapones. Pero dahil sa kanilang pangamba ay pinalitan ng mga ito ang kanilang stage name bilang sina Tuging at Puging. Dahil ang pangalan Togo ay kasing tunog ng pangalan ng bayani ng mga Hapon na si Admiral Toho ng Imperial Japanese Navy. Ayaw kasi ng mga Hapon na naidadawit ang pangalan ng kanilang bayani sa bagay o ginagawang katawa-tawa sa entablado. Noong kasi mga panahon na yon, sina Tuging at Puging ay ginagawang katatawanan sa kanilang pagtatanghal ang mga nangyayari sa ating bansa sa ilalim ng Japanese Empire. Gaya na lang ng pagsusuot ng dalawang ito ng napakaraming relo sa braso, maging pati sa binti, sa paa ay meron din. Tapos sabay magtatanungan kung saan nila nakuha ang napakaraming relo na iyon. Patama nila ito sa mga sundalong Hapon dahil noong mga oras na yon ay kilala ang mga sundalong Hapon sa pagkumpiska sa mga sibilyan na may suot na mga relo. Kasama din sa pagganap nila ay ang pangako ni General MacArthur na I shall return. Dahil sa pagtatanghal ng dalawang ito ay madalas na tatanungin ni Togo si Pugo kung sino ang kanyang hinihintay at sasagot naman si Pugo na ang kanyang hinihintay ay si Uncle Sam na tumutukoy naman sa bansang Amerika dahil sa pangako nito na babalik upang iligtas ang ating bansa. Sa paraan nilang ito ay naipapaalala nila sa ating mga kababayan ng mga oras na yon ang tanging pag-asa na makakawala sa kamay ng mga Hapones. Isa pa sa ginagawa ng kanilang tambalan sa kanilang pagtatanghal ay ang paggaya nila sa uniforme ng opisyal ng sundalong Hapon at sinisigaw nila ang katagang I love Philippines. Pero dahil nga walang letter L sa mga Hapon ay binibigkas nila ito ng I love Philippines na ang nagiging ibig sabihin ay ang pagnanakaw nila sa Pilipinas. Kaya naman nagtatawanan ang maraming manunood. Pero marami namang mga Hapon ang naiinsulto. Kaya naman madalas na sina Tuging at Puging ay dinadakip ng mga sundalong Hapon at dinadala sa Fort Santiago upang doon pahirapan. Sila ay inaabot ng halos isang linggo na pagkakulong bilang kanilang parusa, pero ganun pa man ay pinapakawalan pa rin sila ng mga Hapon. At nung makalaya ang Pilipinas sa pananakop ng mga Hapones ay ibinalik ng dalawa ang kanilang stage name bilang sina Togo at Pugo. Dito ay mas lalo nilang ginawa ng katatawanan ang mga Hapon sa kanilang pagtatanghal. Ginawan pa nga nila ito ng comedy movie na pinamagatang Multo ni Yamashita noong 1947 kasama si Fernando Poe Sr. Nadagdagan pa yan ng mga pelikula gaya ng Magkumparing Putik, Ang Kandidato, Tambol Mayor, Edong Mangarap at kung ano-ano pa. Ang lahat ng ito ay nagbigay ng kasiyahan sa mga manonood. Nagpatuloy ang kanilang pamamayagpag at kasikatan hanggang dekada 50. Kasabay nito ay naging mentor sila ng mga sumikat na komedyanteng artista. Gaya na lang ni Dolphy Quizon na sa ngayon ay mas kilala at binansagan ding hari ng komedya. Pero ang titulong iyon ay una nang hinawakan ng tambalang Togo at Pugo dahil sila naman talaga ang nauna sa larangan ng pagpapatawa.
Noong 1952, habang ginagawa nila ang pelikulang Dalawang Sundalong Kanin, kasama ang noon ay mga kabataan pang sina Nestor de Villa at Nida Blanca, habang sila ay nasa taping ng nasabing pelikula noong ika-3 ng Nobyembre ay inatake sa puso si Togo at sa kasamaang palad, siya ay binawian ng buhay sa edad na 46. 27 araw na lang sana para sa kanyang ika-47 kaarawan. Marami ang hindi makapaniwala sa pagkawala ng batikang komedyante na si Togo dahil noong mga panahon na yon ay talagang kasagsagan ng kanilang kasikatan. Kaya naman sa pagkawala ni Togo ay sinama ang kuha ng video ng kanyang libing sa nasabing pelikula na kanilang tinatapos bilang paggunita at pagkilala sa kanyang mga naiambag sa pinilakang tabing. Pinagluksa naman ng mga kapatid niya sa industriya ang pagkawala ni Togo at makikita ang hindi mabilang na sumusuporta at nagmamahal sa kanya. Umabot pa nga sa nagkatulakan at baliyahan ang mga taong dumalo sa kanyang libing dahil ang lahat ay gustong masilayan sa huling sandali ang kanilang iniidolo. Nang maglaon, ang naiwang si Pugo ay itinambal kay Bentot. Lumabas sila sa telebisyon at narinig sa mga radyo. Pero ganun pa man ay iba pa rin ang tambalang Togo at Pugo. Muling gumawa ng sariling pangalan si Pugo at nagkaroon ng mga pelikula gaya ng Nukso ng Nukso at sa kalaunan ay naging direktor ito ng Kababalaghan o Kabalastugan. Nakilala din siya bilang si Mang Nano at pinalitan din niya si Lupito sa Tawag ng Tanghalan. Pero ang buhay ay may hangganan dahil taong 1978 ay pumanaw si Pugo sa edad na 68. Biglaan namang umuwi dito sa Pilipinas si Dolphy Quizon upang masilayan sa huling pagkakataon ang kanyang naging mentor na si Pugo. Pagkalipas ng panahon ay lumabas naman ang tambalang Tugak at Pugak. Naglabasan na rin ang iba't ibang mga tambalan ng mga komedyante. Ang pagpapatawa at mga tambalan ay hindi basta-basta dahil kung hindi tama ang timpla ay hindi ito tatangkilikin ng marami. Salamat sa mga komedyante na nagbibigay ng effort upang tayo ay patawanin. Igalang natin at bigyan ng respeto ang bawat isa sa kanila dahil hindi natin alam sa likod ng kanilang mga ngiti at halakhak ay meron din silang mga pinagdaraanan. Ikaw Lods, sino ang paborito mong komedyante? I-comment mo naman sa ibaba at ating babasahin para sa susunod ay magawan ko rin ng video. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.